Mga bagay na kailangan mong gawin kung nararamdaman mo na ang isang lalaki ay lumalayo na sa iyo. So napakarami ng ganitong sitwasyon sa ating mga subscribers. So isa ito sa mga katanungan na ating bibigyan ng kasagutan ngayon. At uh, hinihiling ko na sana kahit papaano, kahit isa sa ating mga subscribers dito ang ating matulungan. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang bumalik ang isang lalaki kung nararamdaman mo na lumalayo na siya sa iyo? So wag natin masyadong patagalin ito mga kamamay. Ano, kung gusto mo yung ganito klase ng love advice, mag-subscribe ka lang at mag-like ka lang sa video ito. So umpisahan na natin ito mga kamamay. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang uh, bumalik ang isang lalaki sa iyo kung nararamdaman mo na lumalayo na ito sa iyo? So number one, iangat ang pag-self-improve at huwag mag-focus sa kanya. Tandaan niyo mga kamamay, kapag ka ang isang lalaki ay nararamdaman niyong lumalayo na sa iyo, okay, huwag ka masyadong maghahabol, huwag ka masyadong magmamakaawa, huwag ka masyadong uh, magpapakita na kailangan mo siya sa buhay mo. Kasi ang isang babae kasi ngayon, kasi hindi pala isa, karamihan sa mga babae ngayon, kapag ka nararamdaman nila na lumalayo na sa kanilang isang lalaki, eh nag-uumiyak na, nagmamakaawa na. Kesyo wag daw silang iwan, kesyo bakit daw nagbabago, kesyo baka daw may ibang babae na. Huwag ganun kamamaya, huwag kayong maghahabol sa isang lalaki kung alam nyo na lumalayo na ito sa inyo. Lalo lang silang may spoiled. Lalo, lalo lang silang hindi makikinig sa inyo. Lalo lang nilang gagawin yung kanilang asal. So ano ang magandang gawin? So kapag kaganyang nagiging cold na sa iyo ang isang lalaki, lumalayo na yung loob sa iyo, ang gawin mo, kamamay, iangat mo ang pag-aayos, ang pag-self-improve, ang pagpapaganda, ang, pagsis- ang pagpapasexy, at huwag kang magpo-focus sa kanya. Tandaan niyo mga kamamay, siya mismo ang hahabol muli sa iyo. Siya mismo ang babalik muli sa iyo kapag ka hindi mo siya hinahabol. Bakit? Eh, isipin ng isang lalaki na bakit nagkakaganyan ka? Eh, bakit hindi mo siya hinahabol? Iisipin din niya na baka hindi siya na, iisipin din niya na baka hindi na siya mahalaga sa iyo. Iisipin din niya na baka may bago ka nang ipapalit sa kanya kung bakit hindi ka na naghahabol. At ang isang lalaki kapag ka naisip yon dahil sa mga bagay na ginagawa mo at hindi ka nga naghahabol, siya yung mismong magbibigay ng oras sa iyo. Siya mismo yung muling magbabalik sa iyo. Siya mismo yung muling magpaparamdam sa iyo. Lalo pat nakikita niya na nag-i-improve ka, Umaasenso ka? Gumaganda ka? Sumesexy ka? Sumasarap ka? Walang lalaki ang hindi babalik sa isang babae kung ganyan ang ipinapakita sa isang lalaki. Kaya na, kaya natutuloy eh. Kaya natutuloy yung pang-iiwan ng isang lalaki sa isang babae. Ang ginagawa nila, hinahabol nila eh. Ang ginagawa nila, nagmamakaawa sila eh. Ang ginagawa nila, okay, ginagawa nilang lahat para lang hindi umalis yung isang lalaki, which is hindi naman tama yon. Akala nyo tama, akala nyo kapag ginawa nyo yun, babalik ang isang lalaki. Hindi. Hindi nila makikita ang halaga ninyo kasi sa sarili nyo, hindi nyo pinapahalagahan. Kaya ang isang lalaki ay hindi rin nagbibigay ng halaga sa inyo kasi inuuna nyo ang isang lalaki. Hinahabol nyo ang isang lalaki. Kaya kung alam nyo at nafe-feel nyo na lumalayo ng isang lalaki sa inyo, eh mag-focus na kayo sa sarili ninyo. Huwag sa kanya. Para sa ganon, makurious ang isang lalaki kung bakit hindi ka naghahabol sa kanya at ngayon makikita niya kung ano yung mawawala sa kanya, kaya babalikan ka niya. Kaya titingnan ka niya kung may pagbabago, kung mayroong bang uh, dahilan kung bakit siya babalik. At yun nga yung pagpapaganda mo, pagbabalik alindog mo, pag, uh, pagiging high value woman mo, yan yung dahilan kung bakit siya babalik. Hindi yung pagmamakaawa mo, hindi yung, hindi yung pagiging haggard mo. Okay? So next, bigyan mo siya ng oras at space. Tandaan niyo mga kamamay, kung bakit lumayo ang isang lalaki, yan ay may dahilan. Baka mamaya masyado kang bungangera, masyado kang chismosa, masyado kang marites, masyado kang sugalo, sugarol. Kung bakit lumayo ang isang lalaki sa iyo, dahil meron niyang nakikitang hindi tama, hindi okay, kamalian sa iyo. Kaya mga kamamay, bago pa lubusang lumayo ang isang lalaki, silipin niyo ang sarili niyo. Alamin niyo sa sarili niyo kung ano ba yung pagkukulang niyo sa kanya. Bigyan mo siya ng space para makapag-isip, o baka meron kang bagay na hindi mo na nagagawa ngayon na ginagawa mo noon. Okay? So next, mag-no contact agad sa kanya at gamitin ang social media. Kung alam mong lumalayo siya, nagiging cold, hindi mo na maramdaman. O kaya naman sinasaktan ka na, okay, uh, sinasabi niya palagi na lalayo na siya, naiiwan ka na niya, eh bakit hindi mo unahan ng no contact rule sa kanya? Mag-no contact ka tapos magpaganda ka ngayon at i-post mo sa social media. Kapag ka bigla kang nawala, bigla rin siyang magtataka. Bakit hindi ka na naghahabol? Bakit hindi ka na nakikipagtalo sa kanya? Bakit hindi mo na siya pinipigilang umalis? Yun pala, nag-no contact ka na sa kanya. Minsan kasi, maganda rin gawin yung no contact eh, para sa ganon, makita ng isang lalaki yung halaga mo. Para sa ganon, makita ng isang lalaki kung ano ba yung po pwedeng mawala sa buhay niya kapag ka nawala ka. Kapag ka nangyari yun mga kamamay, na marami pa siyang katanungan na nakahang, gusto niyang itanong sa'yo pero nag-no contact ka na. Ngayon, lagi kang tatakbo sa isipan ng isang lalaki. Lagi kanyang iisipin, lagi kanyang mapapanaginipan, nangyayari yan kamamay. Lagi kanyang iisipin, lagi kanyang mapapanaginipan, lagi kanyang uh, Mamimiss. Hanggang sa dumating na makita niya na ikaw pala ay nag-transform. Kung dating mataba, nag-transform ka into sexy. Sumarap ka ngayon. Nakita, nakita niya ngayon ang post mo sa social media. Napakaraming nagko-comment. Napakaraming nagtatanong ng number mo. Napakaraming nagre-react. Napakaraming nagla-like, nagha-heart, okay, pumupuso, at maraming nagkakagusto sa iyo. Kapag kaganyan mga kamamay, magigising ang nararamdaman ng isang lalaki sa iyo at ma- at ma-analyze niya ang sitwasyon, marirealize niya na maaari palang marami ang uh, gustong pumasok sa buhay mo, pero siya, hindi niya pinapahalagahan ang kagaya mo. Kaya ngayon, mag-iisip siya na iwanan ka, mag-iisip siya na maghanap ng iba kasi nga maraming nakaabang sa iyo. Kasi nga nagiging high value ka na matapos niyang awayin ka o matapos niyang uh, pag-walk out on ka. Kaya napakahalaga mga kamamay na mag-no contact kayo at gamitin ang social media para sa ganon, muli niyong maakit ang isang lalaki. And last, iparamdam ang paglayo mo rin sa kanya. Okay? For example, nag-no contact kayo, tapos nakita niya yung mga post mo sa social media. Ngayon, bumabalik-balik siya. Huwag niyo munang pansinin. Ipakita niyo na lumalayo kayo sa kanya. Kapag ka naghabol siya, ikaw naman yung lumayo. Kapag ka tinatawagan ka, i-cancel mo muna, i-hang mo muna kapag ka mini-message ka, isin mo lang muna yung mga message na isinend niya sa'yo, magpaagaw ka muna. Magpamiss ka muna, magpakipot ka muna para ang isang lalaki ay muli kanyang mamiss. Mas tumaas ang interaksyon sa iyo, mas tumaas ang atraksyon, mas tumaas ang, uh, okay, ang muli niyang paghahabol sa iyo. At ang isang lalaki ay uh, maloloko ngayon sa paghahabol sa iyo kapag ka nangyari yan. Baka kasi mamaya kapag ka nag-message siya yung isang lalaki, mabilis pa sa alas kwatro yung replyan. Hindi niya iisipin na nagbago ka. Hindi niya, hindi niya iisipin na high value ka na. Lagi niyang iisipin sa iyo na, ay, utu-utu pa rin to. Ang bilis niya mag-reply. Hindi nagbago ang halaga ko sa kanya. Pataasin mo ng konti ang halaga mo para sa kanya. Paano ka mama yon? Eh syempre, huwag ka munang magparamdam, huwag ka munang uh, mag-message sa kanya. Pahirapan mo muna ang isang lalaki, tiisin mo muna. Alam ko mahirap, pero kailangan yung gawin para mas uh, mabigyan ka ng halaga ng isang lalaki. Para mas mahalin ka ng sobra ng isang lalaki. At para i-treasure ka ng isang lalaki at hindi ka na lokohin pa. Sapagkat uh, sa mga bagay na nangyayari, kung ikaw ay niloloko niya, kailangan pahirapan mo na dapat hindi ka na niya niloloko ulit. Kasi nga, napakarami na po pwedeng mangyari. Po pwedeng uh, dumaan siya sa butas ng karayom bago ka niya ulit masuyo. So mga kamama, ilan lang, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay muling magbalik sa iyo kung alam mo na ito ay lumalayo na. Kung natulungan ka ng video ito, mag-comment ka naman ng pangalan mo at kung taga saan ka para naman sa ganon, ma-shoutout kita next video. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo.
Itong inyong uh, Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.